Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries ay pagiging masinop sa bawat gawain. Mas gusto mong tapusin ito ng tama sa unang subok, kaysa paulit-ulit na pagbabalik. Sa loob ng tahanan, nais mong mapanatili ang katahimikan at kasiyahan ng mga pag-uusap upang maiwasan ang pagkakaroon ng alitan. Sa usapin ng pananalapi, bukas ang palad para sa pamilya ngunit nagiging mapagmatsyag at hindi agad nagtitiwala sa mga bagong kakilala. Sa trabaho, mas pinipili ang tahimik na kapaligiran para makapag-focus at matapos ang mga gawain ng walang istorbo. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi mo mababasa, ang mga pagdating ay madalas biglaan kaya't palaging maging mapag-ingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Taurus ay ang pagiging mapagkusa at hindi palaasa sa iba. Mas gusto mong ikaw na mismo ang kumilos ng walang abala sa paligid. Sa pananalapi, hindi ka nagpapautang ngayon dahil iniisip mong mas mahalaga ang paglalaan ng kita para sa pamilya. Mapagmalasakit ka sa kalusugan ng mga mahal sa buhay, lalo na sa pamamagitan ng pagkain. Kapag kinakailangan, kaya mong ipakita ang tibay ng loob, ngunit sa usaping pagmamahal, malambing at bukas ang damdamin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi matitinag, kaya dapat laging handa at mapagmatsyag sa mga biglaang pagbabago. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Gemini ay iwas sa mga walang saysay na usapan at taong may kaiabangan. Hindi mo na ito pinagtutuunan ng oras, mas pipiliin mong magtrabaho ng masigasig para matapos ang dapat gawin. Sa aspeto ng tiwala, nagiging mas maingat ka, at sa lugar ng trabaho, nais mo ang katahimikan at organisadong kapaligiran. Sa tahanan, pinahahalagahan mo ang kasiyahan sa pagkain at kalusugan ng bawat isa. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang ihip ng hangin, hindi mo alam kung kailan darating, kaya't maging alerto sa bawat pagkakataon.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Cancer ay pagiging matalino at mapanuri, lalo na sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho. Hindi basta ibinabahagi ang kaalaman, dahil ito'y itinuturing mong mahalagang puhunan sa buhay. Wala sa isipan ang pagseselos, sa halip, buo ang tiwala sa iniibig. Maingat sa paggasta, pinipiling magtipid para sa mas makabuluhang gamit sa hinaharap. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mapipigilan, maging maingat sa bawat hakbang na tatahakin. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Leo ay ang pagiging mapagmasid at alerto sa bawat kilos at salita ng mga tao sa paligid. Sa trabaho, ayaw mong patagalan ang mga tungkulin, gusto mo itong matapos agad at may kalidad. Layunin mong makapag-ipon para sa kinabukasan ng pamilya. Hindi ka bukas sa pagpapautang ngayon upang mapanatili ang katatagan ng pananalapi, ngunit bukas palad pagdating sa mga mahal sa buhay. Malambing sa ugnayang may pag-ibig. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay di matatanaw sa dulo, kaya't ang pag-iingat ay siyang pinakamabisang panangga. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Virgo ay pagiging disiplinado at ayaw makiayon sa mga pabaya. Pinipili mong magtrabaho ng walang sablay at laging may ayos. Mapagmasid ka sa paligid upang siguraduhin na walang pagkukulang. May dalang katapangan kapag kinakailangan, ngunit tahimik ang tapang. Iwas sa chismis at kabastusan, at buo ang tiwala sa taong minamahal. Sa pananalapi, hindi basta-basta gumagastos sa hindi kailangang bagay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsang banayad, minsang marahas, kaya't piliin lagi ang pagiging handa at responsable. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring mamayani sa ugali ng Libra ngayong araw ay ang pagiging mapanuri at maingat sa bawat desisyon. Hindi agad nagtitiwala, lalo na sa mga bagong gawain o usapin. Bago kumilos, inuuna ang pagbuo ng maayos at malinaw na plano, mapabahay man o trabaho. Kapag nagsimula na, may kasiglahan sa paggawa na naglalabas ng likas na talino. Malayo sa selos, mas pinipili ang pagtitiwala sa mga salita ng iniibig. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi laging inaasahan. Kaya't maging mapanlikha sa pag-iingat, sapagkat ang mga biglaang pangyayari ay may dalang mahahalagang aral.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, namamayani sa Scorpio ngayong araw ang disiplina sa sarili at pag-iwas sa mga bagay na walang kabuluhan. Tahimik pero masinop sa trabaho, ayaw ng istorbo o pakikipag-usap kung wala sa lugar. Pamilya ang inuuna sa bawat kilos, at likas na ang pagiging maingat sa pagtitiwala. May matalas na isipan, mabilis makatunog kung may hindi totoo. Ngunit ngayong araw, maaaring maging sensitibo at maramdamin, kaya't mahalaga ang pagkontrol sa damdamin. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, ang mga pangyayari ay maaaring lumitaw ng hindi inaasahan, kaya't laging ugaliing ang matalas ang isipan at tibay ng loob. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang ugali ng Sagittarius ngayon ay nakasentro sa positibong kapaligiran. Sa tahanan, gustong-gusto ang masayang usapan at ayaw sa kahit anong maruruming pananalita. Maingat sa pagbibigay ng gamit sa iba, iniingatan ang pag-aari. Sa trabaho, planado ang kilos kaya nagiging maayos ang resulta. Marunong umunawa ngunit hindi basta-basta nagpapalinlang. Kapag nangako sa pamilya, seryoso at tapat. May kahandaan sa paggasta para sa ikasaya ng mga mahal sa buhay. At tandaan, hindi matatawaran ang bigay ng kalikasan, ang mga pangyayari ay dumadating sa hindi inaasahang sandali. Kaya't maging mapanagutan at mapagmatsyag sa lahat ng oras. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay magpapakita ng pagiging tahimik ngunit determinado. Hindi mahilig sa kwento o pakikipagkwentuhan, mas pinipili ang katahimikan sa pagtatrabaho. Ayaw ng sagabal sa gawain, kaya't inuuna ang mga dapat matapos. Sa usaping pera, tanging pamilya lang ang nasa isip, hindi bukas palad sa pagpapautang. Hindi rin madaling magselos, may tiwala sa minamahal. Hindi komportable sa pakikitungo sa mga mayabang o nagmamagaling. At tandaan, ang mga biglaang kilos ng kalikasan ay nagbibigay babala. Maging alerto at huwag hayaang gulatin ng mga di inaasahan. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ngayon ay likas na masigasig sa mga gawain. Hindi umaasa sa swerte, kundi sa sariling sipag at tiyaga. Sa hanap buhay, inuuna ang pag-iwas sa problema at pagsisiguro na may sapat na ipon.
Hindi madaling magtiwala, ngunit hindi rin sarado ang puso, lalo na kung ang hangarin ay ikabubuti ng pamilya. Maingat sa trabaho, may pag-iingat sa bawat hakbang, at may kakayahang magsakripisyo para sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may dalang sorpresa, kaya't huwag kalimutang maging handa, kahit pa tila ligtas ang paligid. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay nagpapamalas ng pag-aalaga sa sarili at sa kapwa. Mahalaga ang kalinisan at kalusugan sa loob ng tahanan, at nais laging masigla ang kapaligiran. Sa hanap buhay, masinop at masigasig, sapagkat nais makamit ang mas maunlad na kinabukasan. Hindi agad nagpapautang, ngunit mapagbigay sa pamilya. Ang puso ay matapang ngayong araw, marunong umunawa at may mahabang pasensya, kaya't kaya ang kahit anong hamon. At tandaan, ang kalikasan ay may galaw na hindi mapipigil, kaya't maging mapanlikha at maging alerto sa mga biglaang pagbabago.